Uh, thank you so much guys sa lahat ng mga uh, nag-subscribe sa channel ko. Thank you so much at patuloy pa kayong uh, mag-subscribe sa aking channel, Nestor Lerin Amigo Vlogs. Uh, umabot na po tayo guys ng uh, three thousand six hundred forty at kahit sabihin na natin walang kwenta or nonsense na yung mga ina-upload kong video guys, pero at least tinangkilik nyo guys. Uh, patungkol po ito sa mga buhay-buhay sa palengke at yung mga iba sa buhay ko naman. Salamat na maraming salamat sa lahat at uh, sana guys ma-monetize na tayo guys para makasahod na yung mga inaasam-asam ng mga small YouTubers, yung mga vloggers. Sana guys, tayo naman ma-monetize tayo. At uh, sundin natin yung mga viol-, ay, kang, uh, huwag tayong mag-violate sa mga, yung mga violation guys, kailangan huwag nating uh, gawin para mapadali yung monetization natin. Sana nga, dahil uh, makakatulong din sa atin yun guys. Thank you so much guys. Bye bye guys. At uh, uh, magandang umaga ulit. At sa lahat ng YouTubers, uh, mag-pray tayo na ma-monetize. Thank you so much.